Alam nyo, masyadong nagiging desperado na itong si Makagago para siraan si Alvin TV. O tignan nyo naman dito, di ba? Pahiyang-pahiya si Makagago, di ba? Kasi panay paninira siya. O ginagatasan mo si Diwata, kawawa naman si Diwata. Eh tignan mo yung flight sa GenSan. Sinong kasama ni Diwata? Si Alvin TV. Hindi ikaw, hindi ikaw na ginagamit lang din yung sitwasyon nila para gatasan din. Eh, nanggagatas ka din eh. Di ba? Anong ibig sabihin na kasama si Alvin TV sa GenSan? Okay? Ibig sabihin, close yung dalawa. Ibig sabihin, magkaibigan yung dalawa. Totoong magkaibigan yung dalawa. Kasi nagtutulungan sila. Si Alvin TV, yumayaman sa pagbablog kay Diwata at pagpopromote kay Diwata. Si Diwata, yumayaman sa pag-angat ng restaurant niya. At syempre, mas malaki kinikita ni Diwata. Ang laki ng kita ng restaurant niya eh. 'Di ba? Ang importante, yung dalawa kumikita sa malinis na paraan. Eh, nagtutulungan yung dalawa, 'di ba? Nagtutulungan yung dalawa at kumbaga yung friendship nila ay nabuo talaga. At ngayon, they are enjoying yung pong fruits ng kanilang partnership, ng kanilang pagsasama. 'Di ba? Kaya itong si Makagago, sinasakyan lang talaga itong issue. Tingnan nyo, puro Diwata, puro Alvin TV. O kasi yun ang maraming views sa kanya eh. Yun ang mataas yung views sa kanya. O ako naman, kasi simula ko lang. Okay? Ngayon pa lang ako gagatas. O pero gusto ko i-defend itong si Alvin TV kahit wala akong boses. <clears throat> Na tingnan nyo naman, di ba? Si Diwata mismo, kung naiinis si Diwata dito sa mga vloggers, kung wala siyang pakialam dito sa mga vloggers, kung tingin niya ay inaabuso siya nitong si Alvin TV, isasama ba niya si Alvin TV? Magkasama sila eroplano? Magkasama sila sa airport? Pupunta sila ng GenSan? 'Di ba? Si Alvin TV nandyan nung hindi pa ganyan kasikat si Diwata. Mga February pa lang ata yun. Nandun pa siya sa kabilang location. O, hindi pa siya sobrang sikat nun. Nagsisimula pa lang. O, so kasama siya mula dun sa simula. Hindi katulad namin ngayon, nila Makagago, kung kailan nasa peak itong si Diwata, doon lang kami nakikisakay. Okay? So sa akin, yung mga nambabash kay Alvin TV, maling-mali talaga. Tingnan nyo naman, no? Choice ni Diwata yan. Choice ni Diwata kung sino ang magiging malapit sa kanya, kung sino isasama niya, kung sino magko-cover sa kanya. 'Di ba?
Walang iba. Hindi si Makagago magsasabi. Pero si Makagago, gets ko naman eh, na talagang ganyan lang, nanggagatas lang din. Eh, kasi mababa yung view sa ibang video. 'Di ba? Parang ako, mababa yung view sa ibang video. O pero yung mga fans na naninira kay Alvin TV, 'di ba? Pag inggit, pikit, ganun na lang kasi yun, di ba? Si Alvin TV, si Diwata, hindi nananapak ng tao, nagtatrabaho sa malinis na paraan, di ba? O eh, yung iba, <clears throat> sinasabi ni Makagago, "Alvin TV, o bigyan mo yung kita mo. Bigyan yung kita mo, ibigay mo kay Diwata." Eh, itong si Makagago, kung makasalita, eh, saan ba galing yung kita niya? Puro sa sugal. Eh, ba't hindi yung kinikita niya dyan sa sugal, ibigay niya doon sa mga taong nalugi sa sugal, nalulong sa sugal, dahil sa link niya? Di ba? Ako sa akin, walang problema yan kung gusto mong i-promote yung sugal. O pero para makialam ka sa ibang tao na walang masamang ginagawa. Eh tingnan mo nga oh, magkasama, mag-close sila, pupunta sila GenSan. Di ba? Di ba? Eh, wala, sa akin walang pakialamanan eh. Hindi nga namin pinapakialaman yung sugal mo. Ginawa ko din yan dati nung pandemic. O, eh, ngayon, ang lakas makasira kay Alvin TV. O, kasi nga, ginagatasan. O, ako, nagsisimula pa lang. Kahit wala akong boses, di ba? Kasi, pahiya dyan si Makagago eh. Tignan mo si Alvin TV sa GenSan, no? Pahiya, sino napahiya? Si Makagago. Di ba? Hindi niya sasabihin, hindi niya aminin yan, pero napahiya siya dyan. So, bye-bye guys.